Magandang araw sa ating lahat. Welcome back pong muli sa aking channel. Isa na namang simpleng gabay at pamamaraan ang aking ituturo sa inyo na makakatulong sa iyo upang matakot ang taong sumusunod sa inyo o nagbabalak ng masama laban sa iyo. At ito ay nagbibigay sa iyo ng proteksyon upang walang masamang mangyari sa iyo na masama saan man kayo magpunta at matatakot sa inyo ang mga taong nakabantay o nagbabalak ng hindi maganda sa iyo na mga kaaway mo at upang malinlang ang kanilang paningin at matatakot sa iyo. At bago ang lahat ay huwag po nating kalimutang pindutin ang subscribe at notification bell sa baba. At nang sa ganon ay update tayo lagi sa nilalaman ng aking channel. At kung ang taong ito ay palaging sumusunod sa'yo, laging nakasubaybay sa buhay mo at nagbabalak ng masama sa'yo at sinisiraan ka sa iba, gamitin mo lamang ang pamamaraan na ito upang siya ay matakot sa'yo at hindi na siya gagawa ng masama sa inyo. Kung sa tingin mo ay nagbabalak ang taong ito sa'yo ng masama at hindi maganda, ganito lamang ang iyong gawin. Maghanap ka lamang ng maliit na bato sa iyong paligid. Hawakan mo ito at ilapit mo sa iyong bibig. Usalin mo lamang o bigkasin ang orasyon na ito ng paulit-ulit ng tatlong beses. Retamejo tunatalahe isumat sagla rakusable. Upang nang sa ganon ay magkaroon ka ng proteksyon. Pagkatapos ay ibubulsa mo lamang ang batong ito. At kung ikaw ay lalabas, ay kailangan mong dalhin ito para may proteksyon ka. Gawin lang ito sa tamang paraan at sa kabutihan. Ang orasyong ito ay upang hindi mo ikapahamak. So hanggang dito na lamang pong muli. Marami pong salamat sa inyo. Basta't huwag kalimutang magdasal lagi.